Napupuna nyo ba na walang bagay sa mundo na nananatiling pareho? Kami rin. Kaya ipapakita namin sa inyo ang mga amazing inventions ngayon na nasa ibang level na kung mapapanood nyo ang mga ito ay maiisip nyo na para kayong nasa sci-fi na pelikula. Humanda sa pagpasok natin sa mundo ng mga makabagong makina. Pero bago ang lahat, paki-like, share and subscribe sa ating channel. Tignan natin itong ang kakaibang 24-leg motorized na skateboard na imposibleng matamba. Ipinakikilala ang incredible na multitasking drone na pwede sa himpapawid at sa kalupaan. Ito namang plastic capsule na ito ay siguradong mapoprotektahan ng inyong sasakyan sa anumang bagay o debris. Tignan naman ninyo ang mga puting kasuotan na ito. Nagpapalit ng kulay at lumalabas ang mga designs kapag iniscan ng UV lights. Ito naman ang kauna-unahang portal sa mundo na pwede kang makipag-interaksyon sa mga taong nasa kabila ng mundo at in real time. Para ka lang nasa pelikula. Ang mga robots na ito ay ginagamit na ngayon ng mga pulis para protektahan ang kanilang mga sarili kapag nakakaengkwentro ng mga kriminal. Tignan naman natin itong kombinasyon ng arkitektura at teknolohiya na nakakagawa ng silungan sa loob lamang ng ilang segundo. Ang malalakas na mga drones na ito ay siguradong magiging pangangailangan sa paglipat ng maraming bagay. Ang smart car na ito ay madaling nakakaikot sa iisang lugar at magiging kapaki-pakinabang sa pagpapark. Ang nakakamanghang imbensyon na ito. Ang hydraulic system na ito ay madaling naililipat ang mga barko sa magkabilang bahagi ng kanal.
Sigurado namang matutuwa ang mga gamers sa VR simulator na ito sa loob ng kanilang kwarto. Itong imbensyon na ito ay labis na makakatulong sa mga taong paralyzed na muling makalakad. Ang higanteng trimmer na ito ay kayang-kayang i-trim ang mga naglalakihang puno. Ang jetpack na ito ay ang katuparan na maaari nang makalipad ang tao ng napakataas at napakabilis. Kung mahilig kang mag-drawing ay siguradong magiging malaking tulong ito sa iyo. Para naman sa mga medical staff, ito ay makakatulong ng malaki sa pagtulong para makahiga, makaupo at mailipat ang mga pasyente. Gusto nyo bang mag-scuba habang nagmomotorsiklo sa ilalim ng dagat? Kaya nitong makalubog hanggang 39 feet na lalim o 12 meters. Kontrolin ang robot na ito na may 2 meter na braso at kayang buhatin ng isang bagay hanggang 400 kilograms with very less effort. Ito naman ay akala mo'y wall accent lang pero isa palang nakatagong hagdanan. Isang unique and safe pet carrier na mop. Matutuwa ang mga pets ninyo. Ganito na kaya ang cars of the future? Tignan kung gaano ka-high-tech ito.
Itong 4.3 meters na artwork ay nagta-transform bilang iyong image. Sobrang mamatulong naman itong robot na ito para sa pagkuha at pag-detonate ng bomba. Pwede rin gamitin sa rescue operations. Ang drone na ito ay nakakatulong para maihatid ng mas mabilis ang mga gamot sa kahit na anong weather. Wala nang baha. Salamat sa makabagong aspalto na ito. Naglaho kaagad ang tubig. Isang pindot lang at makakalipad ka na gamit ang flying bike na ito. Ang nakakatuwang robot na ito ay nakakatulay sa alambre, nakakatalon, nakakalipad at nakakapag-skateboard pa. Ang Party Shark Hydrocycle na ito ay tunay niyong kagigiliwan. Kaya niyang tumakbo ng mabilis sa ilalim at ibabaw ng tubig. Pwede rin magpa-circle-circle. Tignan naman natin itong amphibious excavator na mapapadali ang operasyon sa tubig man o sa lupa. Kakaiba naman ang rugged NS sasakyan na ito. Kayang-kaya sa mabato at kayang lampasan ang mga obstacles.
Ang higanteng lift na ito ay sobrang nakakatipid para sa mga dumaraang malalaking barko. Isipin nyo na lamang kung wala ito. Kailangang umikot pa ng malayo ang mga cruise ships na ito. Itong mga bionic boots na ito ay mapapabilis ang iyong pagtakbo at mapapalakas ang iyong pagtalon. Makakatulong naman ito para matuto ka ng strokes at sikreto ni Efren Bata Reyes. That's Efren Bata Reyes is amazing kasi hindi niya na kailangan yan. Very cool naman sa kabataan ang makabagong skates na ito. Ito ang kailangan natin sa Pinas lalo na sa mga lugar na madalas magkasunog. Gamit ang electronic wheel attachment na ito, ang mga wheelchair dependents ay magkakaroon ng mas magaan na pagpunta at mag-ikot-ikot. Ang rock crawler na ito ay pwedeng i-adjust base sa sitwasyon. Ang Albahar Tower ay pwede ma-maintain ang lamig habang ang temperatura sa labas ay 40 degrees Celsius. Magandang magkaroon naman ito ang ating mga magbubuko. Tignan nyo naman kung paano kadaling umakyat at bumaba sa puno gamit ang sasakyang ito.
Itong backpack na ito ay very useful sa mga estudyante, hobbyist at professionals. Ang bahay namat na ito ay detiklop at pwedeng ilipat sa iba't ibang lugar. Ito naman ay magiging kapaki-pakinabang sa mga pasaway na nasabugan ng firecrackers tuwing bagong taon, magagamit nyo na ulit ang mga daliri nyo. Di nyo kailangan pabantayan ang linya nyo habang naghihintay kayo sa mga government agencies or clinics. Bahala na ang ProPilot Chair sa inyo. Ay aandar niya kayo kung kayo na ang susunod. Just sit and relax. Ito naman ang kailangan natin sa mga beaches natin upang ma-maintain ang kaayusan at kalinisan ng mga buhangin. Kung tamad ka namang mag-toothbrush, bakit hindi mo subukan ito? Kagatin or lagay mo lang sa mouth at siya na ang bahala. Ang robot naman na ito ay ina-access ang mga tanim habang umiikot sa iyong palayan. Kung gusto mo naman magbike sa tubig ay eto na. Walang traffic. Gusto mo bang mapinturahan ng mabilis ang bahay mo? Eto naman ang solusyon. Itong compact inflatable board ay may sariling upuan at makina para sa mga mahilig mamingwit.
Ito naman ay isang giant electric bike na kapareho nung 19th century bike. Itong naman ay automatic underground bike storage system sa Japan, safe ang bike mo dito at hindi mananakaw. Kung nagpunta ka sa tennis court at wala kang kalaro, eto na siya. Sa mga motorcycle riders dyan, subukan nyo itong 48 Cylinder Beast. Itong realistic remote-controlled na ibon ay pwedeng maging spy para sa mga mahilig magpa-change oil. Ang seedling planter na ito ay makakatulong ng malaki sa ating mga farmers for sure. Gusto mo bang magluto sa gitna ng nyebe gamit lamang ang itong Solario Cooking? Wala pong apoy yan. Para naman sa mga trip lang mag-picnic, bagay sa inyo ito. Ito naman ay isang amphibious guard bob. Kung gusto nyo ng security guard na pwede kahit saan. Ito ay isang LED screen na pwedeng ilagay kahit saan. Very cool.
Grabe naman itong bisikleta na ito, pinaghalong futuristic at steampunk. Ang platform naman na ito ay may kakaibang mga gulong. Pwedeng pumunta ng kahit saang anggulo. Kayang magbuhat ng pagkabibigat na bagay. Very handy naman at komportable ang tent na ito sa ibabaw ng kotse. Portable spa para sa inyong bathroom. Di na kailangan magpunta pa sa spa. Tignan naman natin itong mesmerizing water fountain. Ito ay smart water fountain. Very cool. Para sa mga barangay na makalat, eto na marahil ang sagot. Para naman sa mga walang makuhang hardinero, pwede po siya at your service. Hoverboard naman ang isang ito. Ito ay may 36 na alisi, no camera tricks po ito. Para naman sa mga may asawang gamers, ito po ang magandang pangregalo. Kahit magsalita siya ay hindi niyo maririnig. Tuloy lang po ang tulog. At sa ibang lugar naman para di makaistorbo sa iba. So much fun naman ito para sa mga mahilig mag-ski.
Ang pintuan naman na ito ay ginagawang superheroes ang mga bisita. Gusto mo bang mag-ihaw pero ayaw mong bantayan dahil busy ka? Ito po ang sagot. Para naman sa mga magsasaka na may tanim na mais. Pwede rin po ito sa baha. Kung gusto nyo namang mag-relax sa bahay at gusto gamitin ang creativity, ito po ang bagay sa inyo. Ang machine na ito ay kayang maghukay ng malalim at malayuan. Bagay ito sa mga plumbers. Para naman sa mga slippery roads ang technology na ito. Iwas lang po baka masagasaan tayo. Modified naman na gulong ng dirt bikes ito. Kung hindi mo nakita kung paano pumasok yung driver nito ay siguradong mapapaisip ka talaga. Para sa malalaking pabrika na takaw sunog. Ito naman po ang kailangan nyo. Sigurado tepak ang apoy.
Sa mga nakita nyo, ano ang favorite nyo? Please like, share and subscribe para di ma-miss ang mga susunod pang interesting na videos. Salamat po.